Pag ito na shoot ko, bubuksan na natin tong ipon ko na isang bote. Puro barya to guys. Oh, tinamaan ka pa. <laughs> Ay! Buksan na natin! Buksan na natin. So, ayan, dito ko lalagay para hindi maging makalat. Ah! <laughs> Nakakatuwa, nakakalibang guys! Wow! Pag ito na shoot ko, huhulaan nyo kung magkano yung naipon ko na to.
You serious?
Ay! Hulaan nyo guys! Tingnan natin kung sino yung makakatama.
Bakit shoot ko? Mag-ipon na din ako.
Oo nga guys, tama yun. Mag-ipon na din kayo ha. Mag-ipon na din kayo. Sabayan nyo si Duday sa pag-iipon. Sige, shoot mo na.
Eh!
Ay! Mag-ipon na din talaga kayo lahat guys. O, pagka nakaipon ka, ano bibilin mo?
Bibili ako cellphone.
Bibili ka cellphone? O, matagal-tagal na ipon yan. <laughs> Pag ito na shoot ko, mag-iipon na din talaga kayo. Ay! Di na shoot. Siguro hindi nila kaya mag-ipon, no? Hindi nyo kaya mag-ipon, guys. Nakaligtas kayo. Pag ito na shoot ko, i-share mo to sa mga friends mo.
Okay.
<laughs> Share mo na to sa mga friends mo. Ilang friends? Eh, ilang friends?
Mga ten.
Ten. O, share mo sa ten friends mo.